Yung tubig.
Saan?
Sa ano, highway. Apaka ano naman. Grabe! Pan!
Alis dyan, ibaba ko yung kuryente.
Akala ko pinasok na tayo ng ano. Akala ko baba. Eh, at taas mo yung mga gamit. Uy, kanina yung sa CR.
Ha? Yo.
Yung mga buhangin po.
Oo. Mabakal ni siguro.
Puta po, ayun po.
Ha? Ha? <laughs> Pumasok na.
Puno na yung bukid. Oo nga, kaya ano, pumupunta.
Yung mga radyo ang problema ngayon. Sa lahat, kahit yung mga gawang radyo. Basta, sila mami, mataas na rin.
Tugsok! Wala na kayong ilalagay dito mga radyo?
Dang pakilagay nga dyan, ha.
Maluwag pa dito pa.
Wala pa dyan.
Oo. Na. Hindi na kaya. Nandiyan na si Mami?
Mati ang maperde ata. Pakiramdam mo yung nilalakaran mo, ha.
Puno na doon, te?
Kiss nga ka, oo.
Sila Mami?
Oo, dun sa ano.
Yung mga uniform natin sa taas.
Tinaas ko na.
Yung cellphone ko! At dun sa saksakan sa TV.
Sige, punta ka na, punta ka na.
Oo, inan.
Naka-off na yung kan, ako. Yung kuryente, mataas pa?
Natanggal! Natanggal mo na! Napatay mo na yung kuryente?
Oo. Pagka inabot yan, pagka nagpunta na dito, tawagin mo ako, ha.
Oo. Wala nang rescue dito?
Wala. Doon muna kayo sa may gym. Sa may gym muna kayo.
Grabe. Okay lang yan, Tay? Tignan mo nga.
Ikaw ang pahingaw muna bago maabutan.
Mahirap ng butasan yan eh. Yung camera inilagay nyo na doon sa taas. Ah? Puno na, napuno mo time? Puno na rin? Yun, grabe. Dahan-dahan kayo dyan ah, may maapakan kayong kwan dyan. Lahat ng aano din, Tina, ikon mo. Oh. Bang. Oh.
Masala. Yung ano pa oh.
Oh, sige, lagay mo lang lahat dyan.
Ka na.
Ha? Oo.
Pinay itong mga
Itangay siguro na eh, kinanta.
Wala tayong kung sa ukin, baka magalit yung Damit na pangbahay. Dali lang. Kunin mo na yung lahat. Hindi garo tayo magkakakuryente ba?
May kuryente.
Pero hindi natin isipin.
Titignan natin mamaya pagka maitaas yan.
Kinuha ko yun dyan, oh.
Dito.
Grabe.
Hirap palang mabaha. Ma, naiihi ako.
May ka na dyan.
Tayo lang yung ganito. Sila tita wala.
Eh, diretso lang. Taas.
Pagkadyay.
Ah. Day! Woo! Pakitanggal tong mga tao, malapit ng bumaba yan. Pakitanggal yung mga nakaharang para bumaba na sa atin. Pakiabot. Ilagay mo dyan sa gilid, pupunta ako dyan. Grabe. Paano kaya itong mga kon dito? Yung motor ko.
Ayun, bumaba na yung tubig, Lodi. Biglaan. Biglaan yung pag taas ng tubig. Binaha tayo, pati yung mga naka-ship na dito. Yung 4 ship na mga padala natin. Inabot din. And bali, nag-release tayo ng kuryente kasi nga, halos inabot na rin, Lodi eh. Bali, nagtanggal tayo ng kuryente, Lodi, dahil ayan na, inabot na yung saksakan natin. Mataas na yan. Ayan. Tumba lahat yung mga gamit natin dito. Hindi natin inasahan, bigla-bigla ang pagtaas. Ayan. Ano, kumalat lahat yung mga gamit natin dito. Lahat ng mga padala. May mga, ewan ko, check ko yung mga ibang padala doon na nai-survive natin kung nandun sila sa taas. Ayan. Eto. Nandito pala yung mga pinagpipitagan mga guniyang barangay ng Arimal eh. Sabi nila bumabahana. Eh nagse-cellphone naman kami, nag-internet kami. Walang baha diyan, kako.
Sabi ko pa, oh, hala, baha na daw, sabi ni Manang Alda sa GC namin. Oo nga, baha doon, sabi naman niya.
Eh, sasango yung gayam.
Pala, nandito na pala yung baha.
Paglabas namin hanggang dito na.
Sabi ko nga, hala, yung bahay nila mami, nila Amelia. Sabi ko baka kaninang dumaan kami.
Alam mo daw kung bakit mapasok to?
Refrigerator, mga kung ano-ano, lahat na, pati karga ng ref, wala na.
Ay na.
Ay, gayam ano na.
Wala na kasing lalabasan ng tubig dyan eh.
Oo, wala na.
Wala nang lalabasan,
Sarado.
Pati doon sa kabila.
kaya tingnan mo.
Oo, sarado na.
Kaya yan, na-stuck.
Buti nga, binutasan pa namin. Tumakbo kami sa likod, pinagbutas namin ng pagkalaki-laki doon. Nabarahan din pala yung drainage namin doon eh.
Ang lamig-lamig, makakainom akong ice cream.
Yung ice cream niya, oh, tinakbo niya doon sa rep ko, yung rep.
Wen. Kung mapapansin nyo dito, Lodi, yung mismong kabukiran, ayan o. Bukid yan, Lodi, pero tubig na. Pumantay na sa highway. Ayan o.
Sira na kasi yung phone nila eh.
Ay. Ito, Lodi. Ay, nakababa tong breaker, ano? Okay, naka-off lahat. Naka-off ang breaker. Naka-off. Okay. Kung makikita nyo dito, Lodi, ayan o. Ayan. Ito yung underground namin. Ayan. Basa lahat yan. Ayan.
Namin kanina.